Good morning, good evening, good morning mga ka-farmers. Itong natira kong mga kamuting kahoy mga ka-farmers. Tapos na po akong maglaga. So ngayon, ang aking ginawa ay kinayod ko na lang yung natirang kamuting kahoy mga ka-farmers at ilagay ko sa freezer para may maluluto na kaagad pag may gustong magluto, kasi masisira din yung kasaba mga ka-farmers dahil sa tigas ng lupa kahapon yung pag harvest na ano siya, maraming sugat yung laman ng mga kamuting kahoy. Kaya ginawa ko, kinayod ko na lang tapos ilagay sa freezer. Hindi na nga siya fresh pero at least may mga gamit pa rin. Yun nga yung rason kung bakit paunti-unti kong hinarvest yung mga kamuting kahoy mga ka-farmers, kasi hindi po namin mauubos kainin sa isang lutuan lang. So maraming salamat sa panonood mga ka-farmers. Maraming salamat po sa pagdalaw sa aking munting tahanan mga ka-farmers. Thank you.
So, ngayon, hello mga ka-farmers. So, ayun lang po. Yun lang po yung basic na pamaraan ko kung paano lutuin ang aming mga kasaba, mga ka-farmers. So, kailangan lang po talaga linisin ng mabuti. Kasi, syempre, galing po siya sa lupa. Tapos, may mga organic na bacteria po na galing sa lupa natin, mga ka-farmers. So, linisin lang natin ng mabuti. So, wala pong problema kahit na magwa 1 year na yung kasaba. Basta lulutuin mo lang ng mabuti at saka linis lang talaga. Kasi yung iba hindi na po nila kinakain pag umabot na po ng sobra sa 1 year yung kasaba. Pero sa amin po, kinakain talaga namin yan mga ka-farmers. Dahil sayang.